Sino na yung nakaranas ng ganito, yung kakain ka tapos mangga yung ulam? Masarap siya. Sarap to. Galing ng Pilipinas to, itong mangga na to. Huh? The best, ang tamis. Number one. Dati rin kami noon, nung nasa Pinas din ako dati. Inuulam ko rin sa Pinas to eh. Mangga. Tapos, paborito pa ng nanay ko to. Pag may mangga na hilaw na ganito, yung mga native na mango, inuulam niya yan. Sarap daw. Masarap nga. Huh? Ito na yung ano ko. Kainin ko ngayon. Sarap. Bagay na bagay, oh. Sa kanin. Native na mango galing sa Pampanga. Dala ni Kuya. Sarap. Sarap nga siya. Tamis. Ganito dapat. Hindi lagi yung karne ang ulam. Nasusubo, no? Tamis. Very sweet. Mango from Philippines. Very yummy. Oh. Yummy. I love it. Meron pa akong manggang ano dyan eh. Yung hindi hinog, pero ayun ko siya. Pahilawin ko siya. Para ulamin ko ulit. Good. No? Sarap.